Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 41 Chinese warships at Coast Guard vessels namataan sa West Philippine Sea nitong Mayo 2025.
816 million pesos na halaga ng shabu na nakasilid sa parcel mula US nasabat sa Pasig.
Barangay Captain sa Nueva Ecija patay sa pamamaril.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kabuuang 41 Chinese warships at China Coast Guard o CCG vessels ang namataan sa ilang bahagi ng West Philippine Sea o WPS nitong buwan ng Mayo 2025 ayon sa Philippine Navy. Sa Bajo de Masinloc, 15 na CCG vessels, 11 People's Liberation Army Navy o PLAN ships ang namonitor. Sa Ayungin Shoal, 6 na CCG vessels at isang PLAN ship. Habang sa Pag-asa Island ay namonitor ang 4 na CCG vessels at 4 na PLAN ships. Sa parehong panahon, naispatan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang 15,765 vessels. 12,608 dito ay foreign vessels. Dagdag pa nito, 1,349 sa mga sasakyang pandagat na ito ang hindi sumagot sa radio challenges. Sa kabila nito, tiniyak ng AFP ang pagtataguyod ng karapatan at soberanya ng Pilipinas sa WPS.
Nasabat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang tinatayang 816 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na isinilid sa mga parcel mula California, USA. Umabot sa 120 kilos ang kumpiskado nitong araw ng linggo sa Pasig City. Ang mga droga ay nakatago sa loob ng mga kahon ng chips at naka-address sa iba't ibang consignee sa Taguig, Pasig at Makati. Pinangunahan ng PDEA NCR Eastern District Office ang operasyon, katuwang ang Airport Interdiction Unit, K9 Unit, Eastern Police District at Pasig Police. Ang mga ebidensya ay isinumite sa PDEA Lab para sa confirmatory analysis. Nanawagan ng PDEA sa publiko na magulat ng kahina-hinalang aktibidad na may kaugnayan sa droga.
Patay ang isang punong barangay habang isang miyembro ng Bantay Bayan ang sugatan sa pamamaril malapit sa isang pampublikong paaralan sa Purok 5, Barangay Calipahan, Talavera, Nueva Ecija, nitong Lunes, Hunyo 9. Kinilalang nasawing biktima na si Joel Damasio, kapitan ng Barangay Calipahan, habang nakilala sa alias na Bay ang sugatang miyembro ng Bantay Bayan. Sa paunang ulat, galing umano ang dalawa sa Brigada Eskwela bandang alas 8:40 ng umaga nang lapitan sila ng dalawang lalaking nakasombrero at nakamotor. Isa sa mga suspek ang bumaba sa motorsiklo at binaril si Damasio gamit ang hindi pa natutukoy na uri ng baril. Agad na isinugod si Damasio sa kalapit na ospital, ngunit idineklarang dead on arrival. Si Bay naman ay nagtamo ng tama ng bala sa hita at braso at ginagamot na sa ospital. Inilunsad na ng otoridad ang investigasyon sa insidente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.